Ito na, idol. Yan. Pinaprimeran ko na, idol, yung may tama. Pas. <laughs> Pinatira ko na ngayon, idol. <laughs> Ha? Montero ni ito ni Pato, Santa Tarex la. Yan. Damage portion to, mga idol. Yan. Binabanatan ko na ngayon, mga idol. Magandang hapon sa inyo, mga idol. Ay, putang ina. Mga idol, magandang hapon. Hindi kaabot sa akong presyo, idol. Ayan, ang hammer pa pinakabakod, idol. <laughs> Yan, yung mga kasamahan ko dito sa trabaho ngayon, mga idol. Gumagapang siya, mga idol. Gumagapang siya, oh. May balak siya sa kalansayan, idol. Idol, may balak sa kalansayan yun. Anong isyu yan? Anong ginapagawa sa'yo dyan?
Bubon, idol.
Ha? Module?
Bubon.
Ah, sirain mo.
Oo, ay, sirain mo muna.
Di ba ka magagalit may-ari yan?
Hindi, hindi niya to malalaman, idol.
Ah, pag hindi mo masira?
Oo.
Dapat sirain mo, idol?
Oo.
Ay, putragis. Ah, ganun ba yon?
Ganun yun, para maraming raok-raok.
Ay, putang ina sa ako. Ibang klase kayo talaga magawa, no? Ha? Ikaw yan, anong ginagawa mo dyan?
Ito, tinatanggalin yung mga bolt dito sa loob ng...
Ha?
Tinatanggalin.
Ay, puta, andiyan ka sa ilalim. Anong ginagawa mo sa ilalim dyan? <laughs> Kasama mo yung aso. Ay,
Tinatanggalin dito yung bolt.
Ay, puta. Anong ginagawa mo dyan? Anong tinatanggal mo dyan?
Ang bolt kasi eh.
May bolt ba dyan?
Oo.
Bolt sa ano?
Sa kabidahan niya, doon nakarating, doon yung ano.
Yung kambiyahan?
Oo.
Ay, puta nga ka ako. Ganun pala yun?
Kukunin namin yung sensor dito.
Ay, nako.
Sige, gusto niya tingnan.
Ah, ganun.